Matigas pa pala. So, we have to ano na pala nito. Lagay natin yung ating tinanggal na ano. I think takpan ko na lang para maluto na agad. Mag-aalas. Good morning guys! Welcome to my channel! Welcome to my vlog. Magluluto daw ako pin ako pinaluluto ng boss ko ngayon guys. Tingnan mo yung buhok ko. Eh, Diyos ko, walay ayos. Ayan, magluto tayo ng pinakbit guys. Itong pinakagusto ko sa lahat, yung ating ingredients. Pasensya na ha, madalian lang ito. Ayan, meron din tayong okra dyan. So, samahan niyo ako. Ay, kailangan ko na lutuin. <laughs> Start na tayo guys. Lagyan natin ng oil. Teka lang, baka, baka singgit na po ni among kuan ron. Okay na ko. Ang aming kalang ha. Kasi guys, kapag makaamoy ng usok tong aming ano, ang aming aming kuan nito, yung smoke, ano, kahit wala namang nasusunog. Ay! Eh, binuksan ko yung exhaust para hindi siya maka-akyat yung amoy. Tanggal ko muna kaya baka umusok. Maingay itong, maingay yung aming kuan. Lutuin muna natin ang ating mga gulay. Maluluto din yan. Diyos me. So, lagay na natin yung ating ground beef. Ito ng tubig. I know, ground pork pala, not ground beef. Ground pork. Wala nang mga arte-arte ko guys kasi hindi na <laughs> hindi na pa may pakita ako sa inyo mamaya, ha. Tingnan niyo yung laman ng aming ref. Mamaya lagyan natin ito ng ating bagoong, pero mamaya pa natin yan ilagay.
Ayan yung ating niluluto. Simple but yummy. Minsan kasi ako nagluto ng ano guys, ng nitong ano, nitong pinak pinakbit ba, aywan basta, parang pinakbit ito. Nagustuhan ng boss ko. Ako na kayo na pinapaluto ng ano, ng pinakbit. Wait a minute guys. Ayan, lagay-lagay na natin itong ating inubos ko na yung aking aming ano, para hindi sigig luto. Ayan. At kapag medyo luto na yung ating ano, saka tayo maglalagay ng bagoong. Ayan. Cover natin siya. So, naglagay na pala ako ng water guys. Maghihintay tayo sa ating niluto. Habang maghintay, may ipapakita pala ako guys. Ito pala yung ating next na gagawin. Ayan, wait lang ha. Ang next nating gagawin guys. Tapos na ako dun sa sala. Medyo makalat pa. Pero yan yung ating ating ipang ano, ipamimigay. Ito, kasi hindi ito magkasya sa alaga ko. Wala ka naman, ipadala pa natin ito sa probinsya, ang layo-layo. Ayan. Di ko alam paano ba to. And meron pa dyan. Although hindi ito, ito hindi ito lahat kasi ginagamit ko pa yung iba. And then meron din akong i-dispose na shoes. Not all ha. And itong mga bags. Mga bags.
Ito yung bags guys, oh. Yun na nga, hindi na nga nagagamit, kaya nagkaganito na. Ayan, oh. Mm. Meron pa. Oh, ayan. Ang dami. Ito, I, I keep it. Gusto ko to. And this one, I'll keep it. Gusto ko yan. Ang dami. Ayan. I-dispose na natin yan. Ito kasi hindi ko to pwedeng ibigay kasi bigay sa akin to ni Mami. Fendi ito guys. Sobrang ganda nitong bag na ito. Kahit ganyan yan. Kaya kung magsha-shopping ka. Ayan oh. Fendi yan. So, ano pa ba? Ayun, at saka yung dyan guys. Madami talaga may mga shorts dyan. Ayan yung ating ipang ano. And this one. Hindi ko alam <laughs> kanino ko ipamimigay yan. So, ayan. Ayan lang muna guys. And, ayan. Yan ang ating sunod na project. So, tingnan na natin yung ating niluto na. Kaya ko po uh, nilagyan ng tubig, sabaw. Kasi yung aking alaga, mahilig siya sa sabaw guys. Kaya pag mga ganitong pagkain, labak ng luto, gustong gusto niya. Kaya dinadamihan ko po talaga ng sabaw para din pag initin natin, hindi siya matutuyo. Meron pa rin siyang sabaw. So, ayun po yung aming ginagawa. Nagpapaliwanag na baka may nagtatanong. Ayan na guys. Lagay na natin yung ating okra and the talong. Ayan. Ooh, nag-ano na yung ating ano, kalabasa. Hala, wait lang ha. Yan. And then, ilalagay na rin natin itong ating, uh, anong tawag nito, ating hipon. Ay, hipon. Ating ano guys, frozen kasi itong aming sitaw. So, kailangan ko na siyang ilagay kasi ayaw na ayaw nung alaga ko yung amoy ng sitaw. Kunti lang nilagay ko. And then, ayan, takpan na natin.
So, maglalagay tayo ng asin guys, kunti lang. And then, pepper. Lalagay din tayo ng pepper. Ito kay fresh talaga yung ating pepper na nilagay. Sobrang sarap niya ng amoy. Okay. Pa natin. Hintayin na lang natin siya maluto. Nakalimutan ko pala guys ang ating pinaka-importante. <laughs> Ang ating bagoong. Wait. Ito ang ating bagoong. So, konti lalagay natin. Kasi, kaya huli na yan siya. Luto na kasi yan guys. Lutong-luto na yung ating pang-flavor na lang na yan siya. Yan. And then, takpan na lang natin. Tayo natin maluto yung ating gulay. Ay, hindi ko na daw pala tatakpan. Yan. Hindi ko siya nilagyan ng ampalaya. Kasi ayaw ng alaga ko. Mukhang mapait yung ampalaya <laughs> namin. Sila na lang. Hmm. Nice. At pag medyo maluto na sila, ilagay na natin ulit yung ating, meron na hindi ko naman inubos pag ano yung ano, medyo matigas pa pala. So we have to ano na pala nito. Lagay natin yung ating tinanggal na ano. I think takpan ko na lang para maluto na agad. Mag-aalas twelve thirty na. Ayan, so wait lang natin yan pa maluto. Check natin kung luto na ang ating luto. Ha? Ano yan? Mm. Ayan, luto na ang ating, nga ba yan? Luto na guys. Luto na yung ating, ay bakit daw? <laughs> Luto na yung ating ano, tama na siya sa timpla. So, see you later, kain tayo. Ayan na guys, kain tayo. Yan yung rice ko at saka yun yung ating gulay. So, kain tayo.
Ito yung kakain natin. Dito ko na lang ako kumain kasi para na, diet kasi. <laughs> Nag-diet-diet tayo guys. So ayan, kain muna ako. Thank you for watching and God bless everyone. Ang sarap talaga pag ganito yung pinakain mo. So bye-bye. God bless everyone. Don't forget to like and subscribe on my channel. So help me guys. Thank you.